Hello guys, magandang hapon. Pala dyan pangalap pala kami ng kumpare ko na si RJ. So nangahunting kami dyan ng Tabudyus, so tinatawag na banak. So dyan lang po kami sa may gilid ng pier, mismo dito sa probinsya namin ng bayan ng Hagonoy. So may nakita po siya dyan. Bale, nagsitalunan daw. Marami daw na isda. Kaya hinahunting namin na lumitaw siya ulit kasi hindi namin makita. Maganda naman yung panahon. Yung nga lang, bigo talaga kami makita yung isdang banak o tinatawag na Tabudyus na bihudan. Ilang oras naming hinintay po na lumitaw yung isda, pero wala talaga dahil medyo maliwanag yung araw. Yan no guys, tinatanaw pa rin ng kumpare ko kung asan na yung isda. Hinahanap niya kung saan banda lilitaw. Yan. So yan palang ginagamit naming pangingisda. Dito lang mismo sa gilid ng pier kami naghaharang o nag-aabang o naghahunting. Kasi dito madalas nagsisilabasan yung mga isda. Yan guys, so ilang minuto siya nagtatanaw pero walang makita. Yun naman, may tinuro naman siya pero medyo malalim daw kaya hindi kakayanin ng lambat namin kasi 100 meters lang po yung taas niya. Tapos bali numero 11 po yung butas ng lambat namin ginagamit.
Ito, pre. Ito mato gihapon.
11, 10, 9 po siya guys.
Oh, tago sinap
Opo.
11 tsaka 10, 9 po siya guys na lambat. Bali, apat na bugway po siya. So bali dalawa yung 11, tig-isa yung 10 at saka 9. Yung dala-dala namin guys na lambat. Ayan, pagod siguro magtanaw yung kumpare ko kasi hinihintay niya kung saan niya darating. So, lilitaw yung isda.
Ilabas na nun.
Dito lang kami sa may gilid ng pier, oh, yung malaking guma. Wala talaga kami guys makita dyan. Bigo talaga kami. Wala kami makita kahit isa. Kaya hindi kami nakapag-arya dyan. Kasi walang wala talagang mga isda. Sa mga nanonood po ng vlog ko dyan,
Ay, nabigot na tayo.
maraming maraming salamat po. Mga subscribers natin na followers, maraming salamat po sa mga hindi nagsasawang manood kahit konti lang.
Wala pa guys, na guys, wala pa isda.
Ayan guys, palubog na yung araw. So, hintay talaga namin na may dumaan kahit makaulam lang, pero wala talaga. Bigo-bigo talaga guys. Bigo talaga kami guys dyan. Mga isdang banak na inaabangan namin, hindi talaga nagsilitawan dyan. Malapit na lumubog ang araw.
Turn around. Mikos, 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 mikos.
So, yun pala ako guys.
Ayan tayo guys.
Pala yung may hawak ng camera dyan. Yan, hindi makita yung mukha kasi medyo mababa yung ano namin, lagayan ng cellphone.
Isda. Videos. Videos, wala. Sabi ng parihong ko,
Yan. Baka malaglag. Medyo ikot-ikot ko na lang.
magbantay.
Ayan guys, palubog na yung araw, wala pa rin.
Tara.
Pero sabi nga nila, try and try, never surrender. So ayun guys, dito na lang. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood.